Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Maraming mga taga-suporta ngayon ng DonBelle ang talaga namang kinilig sa mga naglalabasan na larawan kuha mula sa T V nga ng How to Spot a Red Flags, panibagong series nga ni na Donny at Belle. At si Belle Mariano naman ay nagbahagi rin ng mga larawan sa kanilang Cycle two taping na nangyari nga sa Baguio. Makikita nga dito na kagad nga pinusuan ang naturang mga post na ito ni Belle. At ang larawan na ito ni na Donny at Belle ay talaga namang marami ring kinilig dahil makikita nga dito na napasandal pa si Belle kay Donny. Ito ang literal na, na mayabang na boyfriend, mayabang na girlfriend, bumabakod na boyfriend, bumabakod na girlfriend. Walang pinagkaiba, mahal talaga nila ang isa't isa.